Bukod sa pagsiklab ng Israel-Hamas War, at mga nakaraang Lebanon Civil War, Syrian Civil War, sa Afghanistan, at iba't iba pang mga kaguluhan sa Middle East ay sinasalihan din ng grupong Hezbollah. Bukod pa dito ang mga pag-atake sa iba't ibang rehiyon ng mundo laban sa mga bansang kanluranin at mga kaalyado nito. Ngunit sino nga ba talaga ang Hezbollah? Gaano nga ba sila kalakas gayong hindi naman sila kinikilala bilang may sariling bansa o estado? Halika't alamin natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang lahat ay nagsimula sa paghahangad ng bansang Iran na palaganapin ang rebolusyong